So ito, throwback lang muna tayo ah. O kasi po malapit nang mag May thirty-one. Ibig sabihin po ay magto two years na mula po nung umalis ang Tito Vic and Joey mula sa Tape Incorporated, and then after a month sila po ay lumipat sa T V five. Okay? Um, napapaisip ako, inaalala ko yung mga panahon na yon, di ba? Um, yung tape, parang ano sila eh, kumbaga confident pa sila na kaya nilang mag-push through kahit wala yung pong Tito Vic and Joey. At, uh, kumbaga, uh, iniisip nila na yung pangalan na Eat Bulaga yung nagdadala ng show kaysa yung mga host. Well, of course, napatunayan natin na mali yun. Pero ang, ang naaalala ko nun, ang nag-, nagtataka ko, bakit parang tahimik yung G M A throughout the whole issue? Di ba? Nagtampo pa nga si Joey De Leon kasi miski hi hello daw, maski kamustahin sila, parang hindi nila naramdaman masyado sa G M A. Ngayon, napapaisip ngayon ako, binabalikan natin, hindi kaya nautakan. Eh, <laughs> nautakan ng G M A yung pong sa Tape Incorporated at yung kinalabasan, eh yun talaga yung plano nila all along. Gusto nilang makuha talaga yung It's Showtime sa G M A. Okay? Yun, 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 nung nakita siguro nila, na-foresee na nila eh. Alam na nilang ganun yung mangyayari. Lilipat yung Eat Bulaga sa T V five, madi-, mawawala ng, ah, yung, ah, It's Showtime ng, uh, ng kanilang sariling, ah, time slot, pwede na lang kunin. At yun na nga, nung panahon na yun, di ba? Ah, instead of suportahan ng buong-buo yung tape, ay tinapatan pa nila sa, sa kanilang pangalawang channel. Ito pong, ah, Tape Incorporated na Eat Bulaga nung panahon na yon. So kaya ito, balikan natin yung article ni ano, yung sinabi ni Cristy Fer-, Fermin. Sabi niya, ang dami pong kumwestiyon bakit daw po pumayag ang mga ehekutibo at nagpapatakbo ng G M A na tanggapin ng It's Showtime sa kanilang istasyon. Eh? Sabi niya, um, ito, the revamp Eat Bulaga will eventually be at a disadvantage because of their additional competition. At saka ang pangit pa doon, suffer yung fake Eat Bulaga kasi alam naman natin nagsisimula sila tapos may kalaban pa sila. Ayan. So kasi nung time na yun, alam naman natin yung It's Showtime, yung kakayahan nila. Alam natin yung E A T, yung Tito Vic and Joey, yung kakayahan nila. Pero itong sa Tape Incorporated, hindi natin alam eh. O sabi, sabi pa, yung mga susunod, yun siguro ang and It's Showtime at saka yung hindi lehitimong Eat Bulaga, sila ang magsasalpukan ngayon. Labo-labo. O, Fermin shifted to discussing the reaction of Tape's owner regarding the transfer of It's Showtime to G T V. Um, si-, sinabi nila na ano, uh, Tape Incorporated will face difficulties with the addition of the new competition. Yan. O, nanganganib na sila kasi syempre hindi lang Tito Vic and Joey ang katapat natin, katapat pala natin yung kabilang bakod lang, yung It's Showtime. Um, hindi mo akalain talaga na yung parang naganap na rigodon, may inside job. <laughs> Okay, so yun na nga. Noon pa lang nakikita na nila, hindi kaya sinasadya to ng G M A.
Fermin further related the situation to a cockfight. Hindi akalain siguro ng mga Jalosjos na hindi naman pala Tito Vic and Joey ang kalaban natin. Dito pala mismo sa loob ng ating bakuran may ipinangsabong sa atin. So doon pa lang nakita mo na. And of course, yung G M A, um, wala talaga siguro silang pakialam. Eh. Talagang ang gu-, kaya sinasabi ko noon, hindi naman magkaaway yung, yung E A T tsaka yung tape na Eat Bulaga. Kasi ang sabi ko, ang talagang kaaway nila yung It's Showtime dahil yun ang may gusto doon sa time slot nila. Yun ang, kumbaga kapag natapos yung kontrata ng airtime ng tape tsaka ng G M A, pwedeng-pwedeng pasukin ng It's Showtime at makukuha ng G M A si Vice Ganda. At yun na nga yung nangyari. Pero hindi na nga umabot doon sa, kumbaga, dahil nga sa mga hindi nabayaran, siguro yung unang dalawang buwan na yon ng Tahanang Pinakamasaya, hindi na sila makabayad. Kaya pinutol na ng G M A. At ngayon nga, dahil hindi pa rin sila makaano, siguro tinapos lang yung eleksyon, hindi pa rin sila makakolekta, umabot na po sa demandahan. So of course, ah, ang nangyari ngayong araw daw dapat merong board meeting dapat yung tape. So hindi ko sure kung natuloy yun or hindi. O, pero either way, ah, yung kanilang subpoena sa twenty-nine, doon po sila maghaharap-harap for mediation ng taga G M A seven. Basically, magpe-present lang sila, ito yung plano namin, kung paano namin babayaran yung thirty-seven point nine million, give us this long, ganitong buwan, ganyan, ganyan, ganyan. O kung may interest man yan, o kung may ano man yan, syempre magka-counter offer yung G M A. Kung hindi sila magkasundo, aabot po sa demandahan. Syempre yung si G M A naman, ayaw na din naman niyang umabot pa sa mga kaso-kaso, sakit pa sa ulo yan. Ang gusto lang naman nila mabayaran, ma-, ma-, mapang-, kumbaga, ah, pangako na mababayaran, kaso yun nga, pag hindi pa rin sila mabigyan ng, ah, acceptable na, na payment na, na plano, eh, talagang hahantong po sa kaso at sunod-sunod po yung kamalasan na nangyayari sa Tape Incorporated this year. So, abangan po natin. Eh, napansin ko, puro barrage ng news yung G M A eh. Kaliwat kanan tungkol sa issue na to. Talagang gusto nilang ipamukha siguro sa tape na, uy, teka, tagal na nito, bayaran nyo na ito. Di ba? Baka kailangan lang mag-liquidate lang na ilang properties, pwede nang bayaran. So, parang nasa twenty-four oras, nasa, uh, umagang balita, nasa YouTube, Facebook, so todo blast ng G M A dito sa re-, sa report na to eh. At, uh, in the end, yun nga, ang G M A nakuha niya yung It's Showtime. Yung It's Showtime madalas, ah, lumalamang sa Eat Bulaga. So malamang mas malaki din kinikita ng G M A kasi hati sila sa kita kumpara sa Block Time. So pabor sa G M A. Sa T V J naman, kahit na hindi kasing lakas yung signal da, katulad nung dati nung sa G M A, at least sarili na nila yung Eat Bulaga na pangalan. Wala na silang mga boss, they are their own boss at pwede nilang, ah, i-lead to the fiftieth golden anniversary yung Eat Bulaga on their own terms. At ang T V five naman, merong sarili na angkla na sarili nila yung show. Hindi sila nakaasa lahat sa A B S C B N, di ba? Kasi sarili nilang show yung Eat Bulaga.
At doon nila inangkla yung kanilang istasyon at tuloy-tuloy naman yung paglaki ng T V five. So, in the end, panalo yung dalawang istasyon. Uh, actually, pati A B S C B N, yung tatlong istasyon, yung tape lang yung talagang tinamaan. So, ganun talaga. That's life. <laughs> Um, at abangan na lang natin kung ano mangyayari sa twenty-nine. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.